Ang unang gabi ko sa mansyon ay hindi nagsimula sa pinto kundi sa sigaw ng uwak. Malakas. Matalim. Parang kutsilyong hinihiwa ang katahimikan ng baryo. Nakatanaw ako mula sa kariton na hinihila ni Lola Malu. Tanglaw lang ng buwan ang kasama namin habang unti-unting sumisilip ang mga bakod na bakal ng pinakamalaking bahay sa buong bayan. "Yan na, Boyet," sabi ni Lola, sabay higpit ng hawak sa balikat ko. "Diyan ka magsisimula ng bagong buhay. Magtiis ka, magpakabait. May pangarap kang pulis, hindi ba?" Tumango ako, pero hindi ko masabi na ang kaba ko'y mas malakas pa kaysa ingay ng gulong sa graba. Sa dulo ng daan, tila nakabantay ang mansyon ni Mayora, matayog, maliwanag ang ilaw sa bawat bintana, pero ang anino'y masyadong mahaba, para bang pilit umaabot sa aming maralitang kubo sa tabing ilog. Pagdating namin sa tarangkahan, bumukas iyon na parang inuutusan ng hangin. Lumabas si Paul, payat at magaan ang kilos, may dalang lamparang naglalaro ang liwanag sa mukha. "Lola! At ito siguro si Boyet," ngumiti siya, ngunit halatang minadali para itago ang pagod. "Halika, ipapakilala ko kayo." Pinakilala kami sa mga tauhan ng mansyon, mga kasambahay na halos hindi nagsasalita, lahat parang may sariling iniisip. Naramdaman kong ibang mundo ang pinasok ko, ang sahig makintab, ang kisam mataas, at bawat hakbang ko'y may tunog na parang sinasabihan akong, huwag kang magkamali. Pagdating namin sa malaking sala, naroon si Mayora. Nakaupo siya sa gitnang sofa, nakasuot ng pulang bestida na parang apoy sa gitna ng dilim. Ngumiti siya, ngiting mapagkalinga, ngiting magiliw, pero sa likod ng ngiting iyon, may lamig na dumampi sa batok ko. "Siya po si Boyet, Mayora," sabi ni Lola. "Apo ko. Matulungin, masipag. Baka po pwede niyong gawing boy dito." Inangat ni Mayora ang baso ng alak, parang isang reyna sa sariling kaharian. "Ah, apo ka pala ni Malu. Matagal ko nang pinagkakatiwalaan ang lola mo. Kung ganon, may lugar ka rin dito." Pero napatigil siya, tumingin diretso sa mga mata ko. "Marunong ka bang sumunod?" "Marunong po," sagot ko, halos hindi lumabas ang boses ko. Ngumiti siya ulit, mas malambing ngayon. "Magaling. Dito, lahat sumusunod. At may isang batas, huwag mong gagalawin ang silid sa ikalawang palapag. Hindi iyon para sa'yo." Tahimik ang lahat. Ni si Paul, na kanina'y masigla, ay hindi nagsalita. Para bang biglang lumamig ang hangin sa sala. "Halika, Boyet." Tumayo si Mayora, nilapitan ako, at ipinatong ang malamig niyang kamay sa balikat ko. "May mga pangarap kang gusto mong abutin, hindi ba? Ang tahanang ito, kayang tumulong basta't alam mo kung paano makisama." Nagkatinginan kami ni Lola, at kahit walang salita, ramdam ko ang pag-aalala sa mga mata niya. Matapos ang ilang oras ng pagtuturo ng mga gawain, dinala ako ni Paul sa ikalawang palapag. Ang pasilyo roon ay mas tahimik kaysa simbahan sa hatinggabi.
At doon ko unang nakita ang pintuan na tinutukoy ni Mayora, malapad, may dalawang kandado, at sa itaas ng hambay may nakaukit na hugis buwan at araw. Para itong mata na laging nakatingin, nakabantay. Yan ang bawal, bulong ni Paul, nakapamiwang at nakangisi, pero baka sa mata niya ang takot. Wag na, wag kang lalapit dyan, kahit anong mangyari. Bakit naman, tanong ko, mahina ang boses. Mas mabuti nang hindi mo alam, sagot niya. Sa bahay na to, may mga tanong na mas ligtas hindi sagutin. Bago pa ako makasagot, bumukas ang pintuan ng kabilang kwarto. Lumabas si Angeli, maputi, maamo ang mukha, pero may lungkot sa mga mata na parang hindi pa nakakatikim ng araw. Nakasuot siya ng puting bestida, at sa paglalakad niya, tila dahan-dahan, parang tinuturok ng bigat ang bawat hakbang. Siya ang anak ni Mayora, bulong ni Paul. Pero wag ka na ring magtanong. Hindi siya pala kaibigan. Nagtagpo ang mga mata namin ni Angeli. Sa loob ng ilang segundo, parang naipit ako sa pagitan ng awa at pangamba. Ngumiti ako, pilit. Hindi siya ngumiti pabalik. At bago siya tuluyang pumasok sa silid niya, narinig kong pabulong niyang sinabi, halos hindi marinig, dapat hindi ka na pumasok dito. Tumayo ang balahibo ko. Hindi ko alam kung para sa akin yon o para sa lahat. Sa labas ng bintana, muling sumigaw ang uwak. At doon nagsimula ang gabing hindi na kailanman magiging ordinaryo. Kinabukasan, tila walang nangyari. Maaga akong ginising ni Paul para mag-igib ng tubig sa poso at magdala ng labahin sa gilid ng mansyon. Normal lang ang lahat hanggang sa mapansin kong wala si Lola sa kusina. Nasaan po si Lola? Tanong ko kay Ate Lita, isa sa matatandang kasambahay. Hindi siya tumingin sa akin. Umuwi siguro. Sabay balik sa ginagawa niyang hiwa ng gulay, parang hindi mahalaga ang tanong. Pero hindi uwi si Lola nang hindi nagpapaalam. Kilala ko siya. Sa tuwing aalis siya, kahit saglit, laging may bilin, laging may tanda. Noon pa lang, parang may mabigat nang kumakapit sa dibdib ko. Habang nag-igib ako sa poso, may dumaan na matandang lalaki, nakasuot ng itim na barong Tagalog na kupas at may dalang tungkod. Hindi siya taga rito. Ang mga mata niya, malalim at parang sinusukat ako. Anak ng tagapangalaga, sabi niya, halos pabulong, pero malinaw na malinaw. Napatigil ako. Ano pong sinabi niyo? Ngumisi siya, may kulang na ngipin. Maghanda ka. Sa mansyon na yan, hindi tao ang tunay na nakatira. Bago ko pa siya masundan ng tanong, naglakad na siyang papalayo, mabagal pero tiyak, hanggang sa lamunin siya ng araw. Pagbalik ko, sinalubong ako ni Paul. Bakit parang namumutla ka? Kinausap ako ng isang matanda sa labas, sagot ko. May sinabi siyang hindi tao ang nakatira rito. Umiling si Paul, pilit na tumatawa. Maraming ganyan dito. Mga baliw, lasenggo. Huwag kang papadala. Pero baka sa kanyang mga mata ang pag-iwas. Nang maghapunan kami, saka ko naramdaman ang kakaibang lamig.
Si Mayora, nakaupo sa dulo ng mahahabang mesa, nagkukwento tungkol sa mga proyekto sa baryo. Lahat ng tauhan, nakangiti, nakikinig, parang nasa harap ng isang guro. Ngunit habang nagsasalita siya, tumingin ako kay Angeli sa kabilang dulo. Tahimik siya, walang imik, nakayuko habang nilalaro ang kutsara. Sa isang iglap, parang napansin niya ang titig ko. Itinaas niya ang ulo, at tumama ang mga mata niya sa akin, mata na puno ng lungkot at galit, sabay bulong na ako lang ang nakarinig, "Hindi ka ligtas dito." Gabi. Hindi ako mapakali. Lumabas ako ng silid para hanapin si Lola. Pinakinggan ko ang bawat pasilyo. Tahimik. Mas tahimik pa kaysa sementeryo. Hanggang sa may narinig akong kaluskos mula sa ikalawang palapag. Umakyat ako. Huminto sa harap ng bawal na pintuan. Doon nagmumula ang tunog, parang mga kuko na humahagod sa kahoy. Dumikit ako sa pinto. May humihinga sa loob. Malalim. Mabigat. Boyet, isang tinig, garalgal, parang galing sa ilalim ng lupa. Tulong, nanginginig ako. Lola. Isang mahabang katahimikan. Pagkatapos, isang malakas na kalmot mula sa loob ng pintuan, sabay isang sigaw na hindi na boses ng tao. Napaatras ako, muntik madapa sa hagdan, at tumakbo pabalik sa aking silid. Kinabukasan, tinanong ko si Paul kung nakita niya si Lola. Umiling siya. Baka pinauwi na ni Mayora. Alam mo naman, minsan bigla na lang nagpapasya yon. Pero hindi uwi si Lola nang walang paalam. Huwag mong ipilit, Boyet, sagot niya, mahina ang boses. May mga bagay dito na mas mabuting hindi mo alamin. Ngunit hindi ako mapakali. Sa bawat oras na lumilipas, lalong bumibigat ang takot. Lalo na nang muling dumaan si Angeli sa harap ko sa pasilyo. Nakasuot siya ng itim na bestida ngayon, at habang naglalakad, nag-iwan ng malamig na simoy sa likod niya. Tumigil siya, tumingin sa akin, at bumulong, "Kung gusto mong mabuhay, huwag kang magtanong tungkol sa lola mo." Sa huling oras ng araw na yon, naupo ako sa bakuran, tinititigan ang paglubog ng araw. Naalala ko ang huling bilin ni nanay bago siya pumanaw, huwag kang aatras sa takot. Ang tapang, hindi ibig sabihin wala kang kaba. Ibig sabihin, pipiliin mong lumaban kahit natatakot ka. Ngayon, habang nakatayo ako sa ilalim ng mga anino ng mansyon, ramdam kong papalapit na ang gabi na magpapasya kung kaya ko ngang sundin ang bilin ni nanay. Sa di kalayuan, muling lumitaw ang matandang nakabarong itim. Nakatingin siya diretso sa akin, saka iniangat ang kamay na parang may itinuturo sa langit. Doon ko nakita, ang buwan ay mabilis na natatakpan ng ulap hanggang sa naging itim ang buong kalangitan. At sa kadilimang iyon, alam kong may darating na hindi ko kayang pigilan. Ang gabi ay bumagsak na parang makapal na kurtina. Walang bituin, walang buwan. Tanging mga alitaptap at lampara sa bakod ang nagbibigay liwanag. Nasa kubo ako ni Paul, nagbibilang ng kaba, nang biglang kumatok ng 3 beses ang pinto.
Pagbukas, isang lalaking payat, nakabarong na may kupas na borda, ang bumungad. Bitbit niya ang supot na puno ng mga halamang tuyo, mga garapon ng langis, at isang maliit na kahong kahoy. Ang mga mata niya'y tila sanay tumingin sa dilim. Siya si Mang Makoy, bulong ni Paul. Albularyo. Matagal nang may alam tungkol sa pamilyang ito. Pumasok siya na parang dati nang kilala ang bawat sulok ng kubo. Pinagmasdan ako mula ulo hanggang paa. Ikaw nga, sabi niya. Anak ng bantay. Anak ng ano po, tanong ko, nanginginig. Umupo siya, inilapag ang kahong kahoy sa mesa at binuksan. Sa loob, isang lumang anting-anting na hugis araw at buwan, kumikislap na tila may buhay. Ang nanay mo, paliwanag ni Makoy, ang dating tagapangalaga ng selyo, ang tanging bagay na pumipigil sa buong anyo ng kasamaan ni Mayora. Pero nang ipanganak ka, kinailangan niyang tumakas. Naputol ang tungkulin. At ngayon, ikaw ang tinatawag para ipagpatuloy. Umikot ang tiyan ko. Ako? Paano? Dugo mo ang susi, sagot niya. Ikaw ang pinili. At hindi nagkataon na nandito ka ngayon. Bago ko pa maisip ang mga sinabi niya, biglang bumukas ang pinto. Nakatayo si Rel, pawisan at nanginginig. Siya ang hardinero, laging tahimik, halos hindi nagpapakita ng damdamin. Pero ngayong gabi, iba ang anyo niya. Para siyang taong matagal nang nagbitbit ng mabigat na kasalanan. Tama na, Makoy, sabi niya, halos pakiusap. Huwag mo nang idamay ang bata. Matagal ka nang nagtatago, Rel, sagot ni Makoy. Oras na para aminin mo sa kanya. Nagkatinginan silang dalawa, at sa bigat ng kanilang titig, naramdaman kong may puputok na sikreto. Ano po ba ang totoo? Tanong ko, halos pasigaw. Huminga ng malalim si Rel, si Angeli, anak ko siya. Parang nahulog ang buong kubo sa katahimikan. Inilapit niya ang kamay sa noo, halos hindi makatingin. Bata pa ako, nagtrabaho ako kay Mayora. Inalok niya ako ng kapangyarihan, pera, proteksyon. At sa kamang iyon, napayuko siya, nanginginig, nagkaanak kami. Pero hindi ko alam na may kasama palang sumpa. Umigting ang lampara, humaplos ang hangin sa kubo. Sa sandaling iyon, parang sumabay ang paligid sa bigat ng kanyang mga salita. Ipinanganak si Angeli na may kalahating dugo ng tao at kalahating dugo ng halimaw, dagdag ni Rel, kaya siya ikinulong, kaya palaging tahimik, kaya malamig ang tingin niya. At para manatiling buhay, pinapainom siya ni Mayora ng dugo at laman ng iba. Napaatras ako. Kaya kaya nawawala si Lola. Hindi siya sumagot. Ang katahimikan niya ang pinakamasakit na kumpirmasyon. Sumabat si Mang Makoy. May isa pang daan. Kung maisusuot sa kanya ang selyo, mapuputol ang tanikala ng sumpa. Maliligtas siya. Pero paano, tanong ko. Dapat harapin si Mayora sa kanyang tunay na anyo, sagot ni Makoy. Sa gabing walang buwan tulad nito.
Kakailanganin natin ang abo ng kakawate, banal na tubig, at ang tapang ng puso mong bata. Parang nabingi ako sa sinabi niya. Ako, isang hamak na boy na pangarap lang ay maging pulis, ang kailangang humarap sa halimaw na matagal nang kinatatakutan ng buong baryo. Hindi ako handa, bulalas ko. Hindi ko kaya. Gusto ko lang makita si Lola. Gusto kong makaalis dito. Yan din ang sinabi ng nanay mo noon, sagot ni Makoy. Pero bumalik siya dahil hindi pwedeng talikuran ang tungkulin. Ang tapang, Boyet, ay hindi kawalan ng takot. Ang tapang ay pagpili kahit nanginginig ka. Tumulo ang luha ko, hindi ko na napigilan. Naalala ko ang bilin ni nanay sa akin bago siya pumanaw, "Anak, huwag mong hayaang ang dilim ang pumili para sa'yo. Ikaw ang pipili kung sino ka." Tahimik si Rel, nakaluhod, nakayuko. Kung kaya kong akuin lahat ng sakit, ako na lang. Pero anak ko si Angeli. Hindi ko na kayang manood na tuluyan siyang maging halimaw. Tumingin siya sa akin, mata niyang puno ng pagsisisi at pakiusap. Boyet, tulungan mo akong iligtas siya. Sa labas, biglang humuni ang mga paniki. Dosena, sabay-sabay. Umikot sa paligid ng mansyon, parang mga aninong naghihintay. Ang lupa, parang umuugong sa ilalim namin. At doon ko naintindihan, hindi ko na matatakasan ang laban. Hindi ito laban lang para sa sarili kong pangarap. Ito'y laban para kay Lola. Para kay Angeli. Para sa lahat ng natatakot na magsalita. Hawak ko ang anting-anting. Mainit ito, parang may sariling pulso. At sa unang beses, hindi takot ang naramdaman ko, kundi galit. Galit na handa ng sumagot. Ang baryo ay tahimik pero hindi mapayapa. Wala ni isang aso ang tumatahol. Wala ring huni ng kuliglig. Para bang pati mga hayop ay nagkubli. Ang langit ay itim na belo, gabi ng walang buwan. Sa loob ng kubo ni Paul, nakalapag sa mesa ang mga ihahanda. Bote ng banal na tubig na pinakuluan pa ni Mang Makoy sa dasal. Sako ng tuyong dahon ng kakawate na giniling hanggang maging abo. Matulis na sundang na kuminang sa ilalim ng lampara. At sa gitna, nakapatong ang anting-anting ng selyo, tila humihinga sa liwanag. Hinawakan ko ang sundang, nanginginig ang kamay ko. Paano kung mabigo tayo, tanong ko, halos bulong. Kung mabigo tayo, sagot ni Makoy, malamig at tiyak, hindi lang mansyon ang mawawala. Buong baryo ang kakainin ng dilim. Tumahimik ako. Sa isip ko, mukha ni Lola ang bumabalik. Ang mga mata niyang laging puno ng tapang. Naalala ko kung paano niya ako pinangakuang hinding-hindi niya ako iiwan. At ngayon, baka siya ang unang siningil ng sumpa. Si Rel, nakaupo sa gilid, nakatungo, hawak ang lumang rosaryo. Anak ko si Angeli, bulong niya. Pero kung tuluyang naging halimaw siya, handa akong mamatay kasama niya. Hindi pa huli, sagot ni Paul, pilit na matapang ang tono. Ililigtas natin siya.
At kung hindi, pipilitin natin. Pero kahit siya, ramdam ko ang panginginig sa kanyang tinig. Tumingin si Rel sa akin. Boyet, kung dumating ang oras na kailangan mong pumili, piliin mong mabuhay. Mas mabuting ako ang mamatay kaysa sa batang gaya mo. Napakagat ako ng labi. Hindi po, sagot ko. Kung may kailangang mamatay, hindi pwedeng lagi na lang ang mahihina. Panahon na para ang halimaw ang magbayad. Naglatag ng bilog si Mang Makoy gamit ang asin sa sahig. Tatlong bagay ang tatandaan nyo, paliwanag niya. Una, huwag kayong mahuhuli ng pakpak. Kapag natamaan kayo, parang apoy ang hapdi. Pangalawa, kapag sinabuyan ng banal na tubig, babagal siya. Doon kayo umatake. At pangatlo, tandaan nyo, ang puso lang ang dapat tamaan ng sundang. Kung saan man, babangon siya. Kinuha niya ang selyo, iniabot sa akin. Isuot mo ito kapag oras na. Tiningnan ko ang anting-anting. Mainit. Parang may sariling pulso. Nang ikulong ko sa palad, para bang may boses na bulong sa loob ng dibdib ko, huwag kang aatras. Lumabas kami ng kubo at sabay na tinahak ang daan papunta sa mansyon. Sa bawat hakbang, lumalakas ang ugong ng mga paniki sa itaas. Ang mansyon, mula sa malayo, ay parang naglalagablab na anino. Ang mga ilaw nito'y tila mata na nagmamasid sa amin. Kapag nakapasok tayo, sabi ni Paul, ako ang maglilihi sa mga bantay. Makoy, ikaw sa ritual. Boyet, ikaw ang magsasaksak. Napatingin ako sa kanya. Bakit ako? Dahil ikaw ang anak ng bantay, sagot niya. At dahil ikaw ang tanging walang utang sa halimaw na yon. Ang galit mo, siya lang ang walang tali. Tumigil ako sa paglalakad. Ang bigat ng sundang, parang bato sa kamay ko. Ang kaba, parang alon na paulit-ulit akong nilulunod. Gusto kong tumakbo. Gusto kong huminto. Pero naalala ko ang tinig ni nanay, ang tapang ay pagpili. Huminga ako ng malalim, pinahid ang pawis sa noo, at nagpatuloy. Paglapit namin sa tarangkahan, bigla itong bumukas ng kusa. Walang bantay. Walang tunog. Para bang mismong mansyon ang nag-aanyaya. Handa na ba kayo? Tanong ni Makoy. Tahimik kaming tatlo. Walang sumagot, pero lahat kami alam ang sagot. Sa unang hakbang ko sa loob ng bakuran, naramdaman kong hindi na ako si Boyet na batang nangangarap lang maging pulis. Ako na ngayon ang bantay ng selyo. At sa gabing ito, ang pangarap ko'y hindi uniporme, kundi hustisya. Ang laban ay magsisimula na. Pumasok kami sa mansyon. Walang tao, pero bawat dingding ay parang may matang nakatitig. Ang chandeliers nakasindi, ngunit ang liwanag ay tila hindi nakakaabot sa sahig. Ang hangin, mabigat na parang niluluto sa dugo. Sa ikalawang palapag kami nagtungo. Ang pintuang may dalawang kandado na dati sarado, ngayon, nakabukas ng bahagya. Mula roon, lumalabas ang malamig na hangin at amoy na parang pinaghalong insenso at nabubulok na laman.
Dito, bulong ni Mang Makoy, sabay bitbit ng bote ng banal na tubig. Ako na may nakahawak sa sundang, ang selyo'y nakasukbit sa leeg. Pagbukas ng pinto, bumungad ang silid na parang altar ng dilim. Sa gitna, nakaupo si Mayora, nakangiti, nakasuot ng pulang bestida. Sa paanan niya, nakaluhod si Angeli, nakapiring ang mata, nanginginig. Ah, wika ni Mayora, malambing ang tinig. Narito na ang mga mapangahas. Tumayo siya, at sa isang iglap, pumutok ang balat niya, lumabas ang pakpak na itim at malalaki, parang mga kutsilyong kumakaskas sa hangin. Ang kanyang mukha'y nag-iba, pangay humaba, matay nagliliyab, at ngiti puno ng pangil. Ang tagapagmana ng selyo, dagdag niya, nakatingin sa akin. At ikaw ang papatay sa sarili mong dugo. Napalunok ako. Ano nang ibig mong sabihin? Natawa siya, isang halakhak na umalingawngaw sa buong silid. Hindi mo ba alam? Ang nanay mo, tumakas sa tungkulin. Kaya ipinasan ko sa aking anak, si Angeli, ang sumpa. At ngayong gabing ito, ikaw ang huling sakripisyo. Dugo ng bantay para sa dugong isinumpa. Hindi, sigaw ni Rel, sabay sulong. Ngunit sa isang hagod ng pakpak, tinilapon siya sa dingding. Bumagsak siya, duguan ang noo. Papa, sigaw ni Angeli, sa unang beses na narinig ko ang boses niyang puno ng paghati. Pumipiglas siya, pero nakagapos ng mga aninong parang lubid. Boyet, bulong ni Mang Makoy, oras na. Sabuyan mo. Tumakbo ako, sabay-saboy ng banal na tubig. Tumama ito sa balat ni Mayora, sumigaw ang usok, at sumigaw siya, boses na parang sabayang iyak ng libo. Umurong siya sandali, pero agad ding bumalik, mga kuko niyang mahaba, humahagibis. Napaatras ako, at sa isang iglap, nasa harap ko na siya. Ang pakpak niya'y dumampi sa braso ko, nagdikit ang balat, at parang sinunog ng apoy. Napasigaw ako sa sakit. Boyet, sigaw ni Paul, sabay hagis ng abo ng kakawate. Tumama ito sa pakpak at muling nagliyab si Mayora. Umalingasaw ang amoy ng nasusunog na balahibo. Ah ah! Sigaw niya, sabay sabat ng mga kuko kay Paul. Natamaan ang balikat niya at bumagsak siya sa sahig, dumudugo. Nang makita ko yon, may sumiklab na galit sa dibdib ko. Hawak ang sundang, sumugod ako. Ngunit bago ko maitaga, biglang nagsalita si Angeli, umiiyak, "Kuya Boyet, huwag. Kung papatayin mo siya, mamamatay din ako. Nakakabit ang sumpa ko sa kanya." Natigilan ako. Parang hinugot ang lakas ko. Paano ako pipili? Papatayin ko si Mayora para tapusin ang halimaw o hahayaan ko para mabuhay si Angeli, kahit bihag siya ng dilim? Huwag kang makinig, sigaw ni Makoy. Isuot mo sa kanya ang selyo. Tumakbo ako kay Angeli, nilapit ang anting-anting. Ngunit sa sandaling iyon, sumalakay si Mayora, buong lakas, pakpak niyang parang palad ng kamatayan. Tumilapon ako, bumagsak sa tabi ni Rel. "Boyet," bulong ni Rel, halos wala ng hininga. "Iligtas mo siya."
Kahit mawala ako, kahit mawala siya, basta tapusin mo ang sumpa. Hawak niya ang kamay ko, at sa pagbitaw, naiwan sa palad ko ang kanyang rosaryo. Napatayo ako, nanginginig, sugatan. Tumayo rin si Angeli, mga mata niyang umiiyak ng dugo. Kuya, ayaw kong maging halimaw. Sa loob ko, may tinig ni nanay, ikaw ang pipili kung sino ka. Tumakbo ako, nilampasan ang takot. Isinabit ko ang selyo sa liig ni Angeli, at biglang sumigaw siya, para bang may libo-libong tinig na pinunit mula sa kanyang katawan. Lumiwanag ang anting-anting, at sa unang beses, bumalik ang kulay sa mukha niya. Ngunit si Mayora, nagngangalit, sumugod sa akin. Walang makakapatay sa akin. Itinaas ko ang sundang. Ang oras na yon ay parang huminto. Nakita ko ang lahat, si Paul, duguan ngunit nakatayo, si Rel, halos wala ng hininga ngunit nakangiti, si Angeli, bumabalik ang kanyang tao. At itinaga ko ang sundang sa puso ni Mayora. Isang sigaw ang bumulwak, malakas, sumira sa mga salamin ng mansyon. Ang buong silid ay nayanig. Ang kanyang pakpak ay nagliyab, ang katawan ay natusta mula sa loob palabas. Sa huling saglit, tiningnan niya ako, mata niyang puno ng puot at pagkatalo. At bumagsak siya, abo na lang ang iniwan. Tahimik. Maliban sa hikbi ni Angeli, lahat ay tila natigilan. Ang hangin ay bumigat, tapos ay biglang gumaan. Parang sa wakas, huminga muli ang buong mansyon. Napasandal ako sa sahig, hawak pa rin ang sundang, nanginginig. Ang sugat ko'y dumudugo, pero ang dibdib ko'y puno ng bigat na nawala. Si Angeli, lumapit sa akin, nangingiyak at bumulong, "Salamat, kuya." At doon ko napagtanto, hindi ako pinili ng selyo para pumatay ng halimaw. Pinili ako para pumili kung sino ang ililigtas. Madaling araw. Ang mansyon ay parang bangkay na iniwan ng sariling kaluluwa. Basag ang mga bintana, abo ang nakakalat sa sahig, at ang halimuyak ng dugo'y unti-unti nang napapalitan ng hangin ng umaga. Nakahiga si Paul sa gilid, sugatan pero buhay. Si Rel, hawak ang rosaryo, nakangiti kahit pinipikit na ng tuluyan ang mga mata. "Anak ko," bulong niya kay Angeli bago siya pumanaw. Si Angeli, nakaluhod sa tabi niya, umiiyak na parang bata. At sa gitna ng pag-iyak na yon, parang muling isinilang ang kanyang pagkatao. Hindi na siya boses ng sumpa. Isa na siyang tao na may sariling kalayaan. Paglabas namin ng mansyon, sinalubong kami ng unang sikat ng araw. Matagal kong hindi napansin ang ganda ng liwanag, malambot, mainit, totoo. Napapikit ako. Sa unang pagkakataon, wala akong narinig na bulong, wala akong naramdaman na pakpak sa hangin. "Ligtas na tayo," bulong ni Mang Makoy. Ngunit alam kong may kapalit ang kaligtasan. Si Rel ang binayaran ng huling halik ng gabi. At si Lola, hindi na namin siya muling natagpuan. Ang sakit ay nananatili, parang pilat na hindi na mawawala. Lumipas ang mga araw.
Ang mansyon ay iniwan, pinabayaan ng lahat. Sabi ng mga tao, minumulto raw ito. Para sa akin, hindi na mahalaga. Hindi multo ang iniwan ni Mayora. Ang iniwan niya ay aral, na ang kasamaan ay maaaring magsuot ng pulang bestida, ngumiti sa harap ng maraming tao, at magmukhang banal. Si Angeli, tahimik na nanirahan sa kabilang bayan. Pilit niyang binubuo ang sarili niyang buhay, malayo sa anino ng mansyon. Paminsan-minsan, sumusulat siya ng liham, simpleng kumusta, simpleng pasasalamat. Sa bawat titik, ramdam ko ang paghilom. Si Paul, kahit may pilat sa balikat, muling bumalik sa baryo, mas masayahin kaysa dati. Ngunit alam ko, sa kanyang mga mata, hindi na mawawala ang gabing iyon. At ako, bumalik sa pangarap kong maging pulis. Hindi na ito simpleng ambisyon ng isang batang mahirap. Ngayon, dala ko ang bigat ng lahat ng nakita ko. Ang hustisya ay hindi lamang batas ng tao, ito'y laban ng liwanag at dilim, araw-araw, kahit saan. Minsan, habang naglalakad ako sa gabi, pakiramdam ko may humahaplos pa ring malamig na hangin. Minsan, may uwak pa ring sisigaw mula sa itaas ng puno. At sa bawat pagkakataong iyon, naaalala ko ang gabing itinaga ko ang sundang sa puso ng halimaw. Ngunit hindi iyon ang pinakamahalagang alaala. Ang pinakamahalaga ay ang tinig ng isang batang babae na bumalik mula sa dilim at bumulong, "Salamat, kuya." Kung may natutunan ako, ito ang pinakatotoo, ang tunay na halimaw ay hindi laging may pakpak o pangil. Minsan, ito'y nakaupo sa mataas na upuan, nakangiti at pinapalakpakan ng lahat. At ang tapang, hindi ito sandata o sumpa. Ang tapang ay ang pagpili, kahit nanginginig, kahit sugatan, na panindigan kung sino ka. Ako si Boyet, minsang boy sa mansyon ng halimaw, ngayon ay bantay ng liwanag. At kung muling bumalik ang dilim, alam ko na, hindi ako tatakbo. 3.